Napakaganda ni Elisse Joson nang dumating sa event ng New Moon Beauties kung saan siya ang napiling ambasador nito. Naka-pink ng kasuotan si Elisse, ganun din ang kulay ng kanyang bandana habang naglalakad ito papuntang stage. Lalong lumabas ang kanyang kagandahan nang inalis na niya ang kanyang suot na bandana. Tinanong si Elisse ng isang press kung ano pa ang dapat i-improve pagdating sa self-care.
Usual skincare sa face, hindi nalilimutan. Pero I think body care is something I'd like to work on more. For example, um, as simple as after
At ayon pa sa kanya, mas hindi makakalimutan ang pag-aalaga sa mukha kaysa katawan, kaya dapat i-improve niya ang kanyang pag-aalaga sa body niya ngayon.
And face. So, yun. Yun yung naisip kong mas kailangan ng alaga pa. The body. The body needs a lot of care.
Pagkatapos ng event, nagkaroon ng picture taking at binigyan ng flower bouquet si Elisse at ang ganda ng ngiti nito. Dumating ang mag-ina na napaka-cute na sina Elisse at Feliz sa Star Magic Mama Day event. Napakaganda nila tingnan sa kanilang twinning dress na kulay blue. Natutuwa si Feliz sa kanyang mga nakitang sunflowers na dekorasyon at habang naglalakad sa hallway ay nag-appear ang mag-ina. TikTok bonding naman nilang dalawa, ginagaya ni Feliz kung ano man ang face reaction ng kanyang mami.